Okay, ito sindihan na natin. Ang burner na galing kay Boy Bakal. Yan. <clears throat> Meron siyang
Ito yung burner chamber na binili ko kay Boy Bakal.
anong tawag niyan? Manual regulator daw. Okay.
Yan. Kasi gusto ko magkaroon ng makapal na chamber.
Pandarin natin ng blower. Okay.
Ayan. Sana suportahan natin si Boy Bakal. Kasi isa na siyang PWD.
Ang taas pala nito is 11 cm.
Ayan, binili ko to.
Ang taas ng kanyang chamber burner is 11 cm.
Ayan o, ang kapal. Saka ang ganda ng pagka-welding niya. Oh.
Ayan, may pa-fade siya.
Professional na professional welder na si Bro Boy Bakal. Ang galing niya na mag-welding. Hindi kagaya sa akin.
Kasi nautot pa ako eh.
Ayan o, ang kapal o, 6 mm.
<laughs> Wala niya. Kasi dito, naiinitan dito, pure silver ang pinintura ko.
Ayan. Ang height nito ay mga 10 cm I think.
Dito, dinagdagan ko ng pa-fade. Ayan o.
Kasi binalak ko nang bumili sa Shopee nito.
May fade siya. Oh. Yan.
Tapos, binenta niya na rin sa akin to.
Tapos yan ang tangki niya. Army green.
Binili ko naman, binayaran ko na para makatulong din sa kanya.
Okay. Yan na. Akit na yung apoy niya agad oh.
Ayan o, 1/2 liter.
Yan.
Tapos 3/4 yung nozzle burner niya. At meron na ring
Ayan siya oh. Blue na blue na oh.
manual regulator.
Ganda ng pagkagawa ni Kwan, ni <clears throat> Bro Boy Bakal.
Drops in niya. Ay, drops out. Drops in. <laughs> Ayan o, ang galing. Ang ganda ng pagka-welding niya.
Ito, pangit nga lang to.
Kaya order na po kayo kay Boy Bakal para makatulong sa kanya, please.
Kasi matagal ko nang stock to eh. Nagamit ko tapos ina-stock. Ayan oh, kumapit ng mga dumi.
Ayan o.
Hindi ko, wala, ubos na kasi, naubos na kasi itong silver na to.
Ibabaping ko na rin to susunod na buwan para gagawin ko na rin ang pangsarili ko.
Kukulayan ko sana rin ng silver yan.
Ito, baka magawa ko rin na kwan, pambenta ko na.
Ayan.
Ayan.
Uy na siguro ilagay ito.
Tapos, yung detres ko nandun, ayan, gagawin ko rin na kwan, lutuan panlabas sa labas.
Umakyat na agad yung apoy niya.
Okay. Pagpistahan ba, gagamitin ko yung detres na yan. Okay, kung hindi mabili.
Para kung kwan, kung ma-overflow, pupunta doon.
Okay.
Ayan, may kasi maraming lata dito sa bahay. Kagaya nito, lata rin to. Lata ng mga ano yan, kaong, mga ganun. Mga ingredients ng mga niluluto ni Esme. Ayan, kung ano-ano niluluto niya kasi. Kaya napakaraming lata nandun, sako-sako. Ayan, nakakita ako ng eksakto. Para dyan.
4,720 ante.
Ha?
4,720.
470? Ha? Ano yung umusok? Nasusunog yung pintura. Pintura siguro yung umuusok. Ayan o, ang ganda ng apoy ng gawa ni Boy Bakal. Ang taas. Umuusok yung pintura. Ah, dito. Dito nanggagaling yung usok. Ayun o, wala o. Yan. Pag nainitan. Nanggagaling dito sa ito ang usok. May mantika sigurong na kon dyan. Ayun o, may mantika nga. Yan yun, yan o, nainitan, umusok. Ayan o. Ganyan kalakas ang apoy din ng gawa ni Bro Boy Bakal. Napakagandang apoy niya. Kaya naman mga gustong bumili, kontakin nyo na lang si Bro Boy Bakal. Ayan o, ang ganda ng apoy.
Akala ko doon nanggagaling ang usok, yung pala dito. Nainitan to kasi ginagamit ni Ismi yan dati. May mga manti-mantika, yan kaya umusok. Ayan, wala na, ubos na yung usok niya. Okay. Ayan. Bumili pala ako ng angle bar. Kasi gusto kong medyo maganda naman ang itsura ng kwan pagkagawa ko ng frame niya. Kasi napakaganda tong kwan. <clears throat> Burner ni Boy Bakal na binili ko sa kanya. Actually, yan lang sanang bibilhin ko. Ito lang burner. Eh, bininta niya to sa akin yung complete na. Pero meron pa rin kwan. Meron kasama yan. Ayan, no. Binaping ko na. Ang ganda ng pag-welding ni Boy Bakal. Ito, binutasan niya lang to ng kwan, grinder. Ayan nyo, bilog na bilog ko. Ang galing. Ayan, binaping ko na to. Ayan, no, kapal ang 6 mm to. Kapal. Parang mas magandang pagkakuha nito, ah. Mas mahaba yung ulo nun. Ayan o ang apoy niya. Balikan ko kayo mamaya para patayin ko yung ilaw. Ayan, itutuloy ko yung kwento ko. Nung ito pala, nung gumagawa, napanood ko yung video ni Boy Bakal na meron siyang 6 mm na D4. Nagkuhan ako sa kanya ng kuan, nag-message ako sa kanya na bibili ako. Ayan, ito lang sana bibilhin ko maski wala nang flooring na to. Ako lang sana gagawa na ng flooring niya. Eh nung pumunta ako, iyan ang binigay niya sa akin. Eh kinuha ko na. At binayaran ko na. At may kuwan na siya. May burner na. Yun. Frame na lang ng ginawa ko. Yung D3 na huli na ginawa ko, ganyan din ang apoy. Patulis din. Yung mga D3 ko na flip top. Yun o, ganda ng apoy oh. Kaya ito gagawin kong kwan. Iwan ko kung may mag-order. Depende kung anong gusto nila, kung ito bibili nila. Pag may pumunta yung mga tumerko. Ilagay na natin to.
Ayan siya. Heavy flame na heavy flame. At ito na talaga na kwan, pang kwan na to. Anong tawag nun? Pang matagalan na lutuan, pwede. Kasi ang makapal. Eh, kailangan ko ng ganyang kakapal kasi matagal minsan kami nagluluto sa mga merienda. Ayan o. Blue na blue. Napakaganda yung distribution ng apoy. Okay, ganun lang. Nga pala, sana na, kung may mga gustong bumili kay Boy Bakal, sana bili na kayo ngayon dahil marami siyang stock. At magaling talaga gumawa si Boy Bakal. Dahil PWD na siya, ito lang ang trabaho niya ang ginagawa ngayon. Kaya sa kanya ka na lang kayo bibili. Although marami namang mabibilan din na magaganda rin ang gawa. Para tulong sa kanya ba? Oh. May konting dilaw-dilaw lang dahil siyempre nilagyan ko yan ng kwan, ng krudo. At madalaw ko uli si Boy Bakal. Nalimutan kong dinalhan ng bigas. Dalhan ko siya sa sunod. Okay. Ang mahal pa naman ng isang peraso nito. 450 sa amin. Ayaw ng karugtong oh. Hindi makita. <laughs> May pang kwan pero pwede pang dalawang kalan pa. Kasi ganyan lang naman ang ginawa ko yun, oh. Ayan, ubos na yung asite niya. Lagyan natin. Ayan siya, oh. Ang bilis umakyat ng apoy niya.
Ayan. Sobrang malakas na yan insan. Mekos-mekos na yan insan. Ayan o. Heavy flame na heavy flame. Woo! Ayan siya.